Yun, papunta na kami sa resort. Sa anniversary brother sa Moto Tropa. Sa hindi na kami sa Sapugang ngayon. Okay. Papunta na kami ngayon sa resort at ito yung mga kasama natin. Good morning po. 7:36 AM. Ayan, Chef Mario. Yun, happy anniversary Moto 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 Tropa. Okay, so nakabuntot ako sa kanila. Dito ako sa may bandang likod. On the way na kami, mga estimated mga isang oras yung biyahe namin. Papunta kami dun sa resort dito sa may bandang Rizal. So dumaan na kami dito sa may bandang Antipolo kasi pag Marilaque daw medyo paikot eh. Baka tumagal ng 2 oras yung biyahe. Yan. So ang nasa harap ko ngayon si Joffrey Motovlog tsaka si Motocabs. So smooth lang yung biyahe natin. Alrighty. Alright, so dami dami palang mga nagbabike dito. Ayan oh. Dito banda sa may bandang Antipolo. Solid, men. Ayan oh. Bikers, let's go. Kami, ang dami namin. Ayan oh. Joffrey Motovlog, Motocabs, DJ Edwin Motovlog. Napaka-solid ng panahon. Medyo umaambon nga daw doon, sabi ni Ashi Motovlog, pero sana mamaya wala na. Yan, Bikers Lane, napaka-solid. Ganda tingnan pag magkakasabay kayo nagmomotor no, mga kasama mo. Yes sir. Yes sir. Ingat lang tayo dito kapopoy pag nagbabike tayo, pag nagmomotor tayo dito. Lalo na pag ganitong araw kasi medyo maraming nagbabike. Baka makasagi tayo. Kaya slow down lang tayo. Alright, nandito na kami. Antipolo Public Market. Yan sa may bandang kanan yan. Napaka-traffic din dito pag weekdays mga kapopoy. Alright. Ayun. Dire-dire-diretso pa rin ang aming biyahe mga kapopoy. It's Popoy Motovlog TV ngayong araw ng linggo. Magandang araw ng linggo po sa inyo lahat. It's Popoy Motovlog TV, Moto Tropa, Ride at Anniversary. Alrighty, let's go.
Okay, nandito na kami. Hindi ko alam. Basta ako yung sumusunod lang sa kanila. Alrighty. Motocars. Yams 88 Tarpaulin Printing Services. Maraming salamat po always kay Boss Jason at kay Madam Shai. Lagi niyo po susuportahan ng kanyang sticker, mga kapopoy, sa mga nagpapagawa ng motovlog sticker, tarpaulin at kung ano pa man personalized na mga t-shirt, baso, suportahan niyo po Yams 88 Printing Tarpaulin Services. Alright. And si TJ Edwin din, suportahan natin mga kapopoy, ang ating solid na prankster <laughs> pagdating sa motovlogging. Alrighty. Alright. Alright, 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 let's go. Sadik TV. Alright, Sadik TV. Okay, sa bitukang manok na to. Alrighty. See the view? It's very beautiful. My goodness. My goodness, my God, my golly. Alright. Ayun, gumagaspol si Kuya. Oh, yeah. What a view. Ayun oh. Di ba? Yan yung mga pwede mong ma-appreciate at discover dito sa Pilipinas. Alright, pag nagmomotor ka, marami kang pwedeng puntahan kahit malalapit lang para mapag-relax at mag-enjoy. Kahit, yun, napaka-solid. Katulad ng mga ganitong travel-travel lang. Yan. Alright, Teresa na kami mga kapopoy. Okay, medyo traffic konti. Pero konti lang naman. Kaya solid pa rin ang biyahe natin. Okay, so time check, alas 8 pasado na. So ang schedule natin doon 8 to 5, pero possible dyan mga 8 pasado, 8:30 or 9. Nandun na tayo. Tapos, yun, enjoy na natin yung araw na to mga kapopoy. Alrighty. Welcome to Morong, where education first. Education first, education first. Okay, sa Morong na kami. Ganun-ganun lang kapopoy, napaka-solid. Okay, regroup kami, regroup. Dito na kami. Okay. So, inintay nila kami. Solid, solid. Pililla, Rizal. Let's go. Nahuli na kami sa Dik pero naka-waste naman ako. 15 minutes nandun na tayo. Pililla, Rizal. Let's go. So, time check. Mag-ano na, 8:45 ng umaga. Yun. Smooth pa rin yung biyahe. Medyo nahuli lang kami ni Sadik pero okay lang naman. Di naman tayo din nagmamadali at naka-waste din naman tayo. Alrighty. Oh, di umaambon. Ah, umaambon na.
<laughs> Nahuli kami. <laughs> Okay na, okay na. 6 minutes nandun na tayo. Oh, nilalamig na ako. Okay, so ang biyahe namin mga isang oras din. Yun. So kung nagmarilaki kami, ikot, mas malayo. Kaya sakto lang yung dinaanan natin. Alright. Oh yeah, mukhang uulan nga talaga. Overshoot. Oh yeah. Ganda, no? Sarap. Pag-enjoy ka lang talaga mag-rides. Woohoo! Okay, nandito na kami sa Grandia Resort Private Pool. So welcome po. Wow, solid. Ay, ayun na. Ayun na. Magandang umaga po. Yan. Eh, okay, meron din. Meron ding event ngayon. Lawak pala, no? Down. 1 hour. Ah. Si Motocubs. Nawala si Motocubs, pare. Pre, nawala si Motocubs. Alright, so nandito na kami. Let's go. So ayos lang muna kami.